Dalawang lalake, arestado dahil sa loose firearms.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Dalawang lalake ang naaresto ng mga operatiba ng Cabuyao City Police Station dahil sa pag-iingat ng walang lisensyang baril. Naunang naaresto ang isa sa mga lalake dahil sa pagbibenta nito ng hindi rehistradong baril. Sa isang buy-bust operation na isinagawa sa public cemetery ng lungsod ng Cabuyao, ang nasabing suspect ay nagbenta ng isang kalibre trenta'y otso na pistola sa isa sa mga operatiba ng kapulisan na nagpanggap na buyer. Sumunod naman ang isang lalaking inainan ng search warrant at nakuhanan naman sa pag-iingat nito ng isang kalibre kwarenta'y singko na baril. Batay sa ulat ng kapulisan, nang hainan ng search warrant ang nasabing suspect sa kanyang tahanan sa barangay Casile dito din sa lungsod na ito, ay tumanggi itong may tinatago siyang baril. Ngunit nang paliwanagan ng mga operatiba ang lalaki, nakumbinse na din nila ang suspect na boluntaryong ilabas ang tinatagong baril. Ang dalawang lalaki ay nahaharap sa Comelec Gun Ban Law at sa pag-iingat ng hindi rehistradong armas. Ito si Ian Almario, ang A I reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.